So yun guys, so nandito nga pala tayo ngayon sa taping ng MAYforEVER at syempre, walang kamatayang tita ko. <laughs> Kasama ko lagi yan sa lahat ng lakad ko. Syempre, kahapon, mekaniko tayo. Kasi gumagawa tayo ng kotse. So yun nga pala guys, may kotse pala tayo nakuha, VTI, pangarap kong bigote, Honda Civic bigote. Yan, yung siya nagamit natin papunta dito ng taping. Ngayon, chill na lang tayo dito. Kasama natin si tita, yan oh. May taping chair ako dyan. Si tita gagamit niya kasi mamaya sequence ko na, di ba? Tignan mo naman, alaga Net25 to.
Wow.
Di ba? Nakatutok pa sa aircon. So yun, dito may kita nyo sa taping set. May kita nyo yung mga brushes, mga makeup. Syempre, di mawawala yung salamin. Yan! Ito na may kita nyo sa loob ng tent dito sa taping. <laughs> Ano gar? Eh, so yun guys, para wala nangyari. Nagpa-makeup na ako kanina. Doon ako sa kabilang tent ng mga babae. Ano gar? Ito pala, sikat kong tropa yan. Si John Hendrick. Sikat yan guys, panoorin niyo yan. Magaling umarte yan, idol ko yan. Talaga naman. Siya nagbibigay sa akin ng mga tips pag nahihirapan ako.
Aww.
Kuya? Malupit yan. Sagot umarte yan. Baliw-baliw lang yan, pero sa trabaho seryoso yan. Kailangan ng pera pre, no? So yun guys, no, tingnan niyo si tita, marunong siya tumingin ng script. Yan, dito mahanapin yung ano, sequence mo. Diyan nakalagay mga sequences. Diyan sa kapal na yan, parang ano, math book. Diyan mahanapin yung script mo. May nakalagay dyan, 7.4B, di ba? E, ganyan yan. Artista namin yan kanina, ako nagda-drive. Kasi enjoy na enjoy ako mag-drive eh. Kanina ako nagda-drive, VTEC engine eh. Tapos punta kami dito sa Prime Homes. Sabi kay Tito, anong pangalan mo ma'am? Sabi ko kasi sa taping, anong pangalan ni ma'am? Kala nila si Tita yung magti-taping. Driver lang ako ni Tita dito guys, yun ang totoo. Diba? Ay, marunong na siya tumingin ng script oh. Kapal niyan.
Hi guys.
Yan, kasama natin ang poging-pogi. Siyempre, magaling na aktor, Sir Archie. Guys, ito naman may kita nyo dito sa loob ng CR dito sa may taping. Ay, CR ba to? Basta CR siya. Ewan ko, ang tawag, nakalimutan ko. Yan, pinto syempre, may lock. Tapos yan, solid na bakal siya. Ewan ko, bakal ba to o tawag dyan, stainless. Tapos yan, may makita kayong salamin. May ilaw, syempre, malamig na aircon. Tapos ayun, oh, ayun ang tapakan niya, di ba? Maliit lang siya kasi ihian lang siya, bawal siyang dumihan, ganun. Yan, yung nakikita niyo sa ano, mga tricycle. Yan, ganyan siya, oh. Yan, o, di ba? Ganyan lang siya.
At yun, no, kung makikita nyo, kasama ko na naman si uy, Queen Yasmin ang datingan eh. Si Tita at syempre ito ang outfit ko as T45. Meron tayong shades na advance at meron tayong backpack na advance. Diyan, kung makikita yung bag na yan, umiilaw din siya. Medyo may kabigatan nga lang siya ng konti. Pero kung napapansin nyo, kaya high-tech ang suot natin ngayon, pati ang shades natin, kasi 2064 ang sinushoot natin. At ako si T45 as a robot. Let's go, let's go. Let's go, guys! Sir Otep, hatid na kita. Tara na sa kotse ko. <laughs> Ah, patay na natin. So yun guys, di na tayo nakapag-video ng mismong taping natin at makikita nyo, uwian na natin, no? Ayan yung mga nakakasama natin yan. May ALF pa sa monitor, sa TV ko, ano matawag dyan. Basta may ALF. Yan mga nakakasama natin sa taping at uwian na natin. Kaya nagpapaalam na sila at nagliligpit na. At syempre, meron tayong mga guests dito. Ayun, si David Rosales from Starkada. Hey, co-artist ko yan sa Net25. Starkada. Let's go. Pat. Ingat. Bye-bye. Bye-bye.
Pag sa akin, tatawa ka.
Son. Hindi ka muna. Eesh! Direk! Video lang po. Thank you, Direk. Thank you, thank you po, Direk. Oh! Bye. Bye, guys.
Alright, Zach.
Bye-bye.
Take care.
May multo ko sa likod. <laughs> Bye, Direk. Thank you po. Thank you po. Thank you, Direk. At yan guys, no, kung nakikita nyo, nagkakagulo na sila, kanya-kanya silang ligpitan dyan kasi uwian na namin. Papasok tayo ulit sa tent natin para kunin yung gamit natin at magbabay syempre kay Sir Archie at syempre kay Kuya TJ at nakalimutan ko na wardrobe pa pala ako. At syempre, susunod na taping, samahan nyo ulit ako. Bye-bye!